Pista ng mga aswang sa liblib na baryo. Ako si Jonas, dalawamput dalawang taong gulang, isang ordinaryong estudyante sa Maynila. Wala akong hilig sa mga probinsya noon, lalo na sa mga liblib na baryo. Pero isang desisyon ang tuluyang nagbago sa takbo ng buhay ko. Si Isay, isa sa pinakamalapit kong kaibigan sa unibersidad, ay mula sa isang maliit na baryo sa Iloilo na hindi ko pa naririnig kailanman, Barangay San Roque. Sa tuwing nababanggit niya ito, parang misteryo ang bumabalot sa paligid niya. Tahimik si Isay, maputla ang balat, manipis ang katawan, laging may malamlam na ngiti sa labi. Parang may laging bumabagabag sa isip niya na hindi niya masabi. Kahit ganon, naging mabuting kaibigan siya. Isang araw, habang nagtatapos ang semester, inalok niya ako at ang isa pa naming kaklase, si Laika, na sumama sa kanila sa bakasyon. Si Laika, maboka, matapang, at laging handa sa adventure, agad pumayag. Ako? Nagdalawang isip. Pero sa huli, napapayag din ako. Nagbiyahe kami ng halos pitong oras. Bus, jeep, motor. Hanggang sa wakas narating namin ang Barangay San Roque. Pagkababa namin sa kalsadang maputik at bako-bako, sinalubong kami ng kakaibang tanawin. Mga banderitas na gawa sa tela, mga mesa't upuan sa gitna ng kalsada, at ang amoy ng mga nilulutong pagkain sa bawat bahay. May piyesta pala,
Nagkataon kayong nakarating.
sabi ni Isay. Ngiting-ngiti habang tinutulak ang buhok mula sa mukha niya.
Bukas ang mismong kapistahan.
Napatingin ako kay Laika. Nagkibit-balikat lang siya, tila tuwang-tuwa pa. Ako, hindi ko alam kung bakit, pero may malamig na kilabot na gumapang sa batok ko. Habang lumalalim ang gabi, lalong naging kakaiba ang pakiramdam ko. Ang mga tao, matatanda, bata, lalaki at babae, lahat sila parang sobrang mababait. Pero may kung anong mali sa mga ngiti nila. Masyadong matagal, masyadong malalapad, parang pilit. May isang matandang babae na dumaan sa harapan ko. Hubog na hubog na ang likod, halos nakayuko na sa lupa. Ang balat niya kulubot at itim na parang sunog. Ngumiti siya sa akin sabay bulong.
Malapit na.
Hindi ko alam kung ako lang ang nakarinig nun. Pagtungtong ng gabi, niyaya kami ni Isay sa bahay nila. Lumang bahay na gawa sa kahoy. Mataas ang silong, madilim ang mga bintana.
Wala pang alas nuwebe. Nagkukulob na kami sa isang maliit na kwarto sa itaas. Nakahiga kami sa sahig na may banig. Tahimik. Ako hindi makatulog. Parang may mga aninong gumagalaw sa labas ng bintana. Parang may mga mata na nakatitig sa amin. Maya-maya, narinig ko ang mahihinang kaluskos. Hindi daga, hindi pusa, mga yapak, mga mababagal, mabibigat na hakbang. Tiningnan ko si Leika. Gising din siya, nakadilat, nakatingin sa kisame. Si Isay nakatalikod sa amin, mahimbing kunwari, pero napansin kong mabilis ang paghinga niya. May binubulong siya, mga salitang hindi ko maintindihan. Parang lumang dasal. Biglang may kumakatok sa pintuan ng bahay. Sunod-sunod, mabigat, mapilit. Hindi ko na kinaya. Tumayo ako at sumilip sa bintana. At doon ko sila nakita. Mga tao, nakatayo sa labas, nakangiti ng ubod ng lapad. Ang iba, lumulutang sa ere. Ang iba, may mahahabang dila na nakalaylay mula sa bibig. May ilan na may itim na pakpak, nakabalot sa katawan. Mga aswang. Hindi ito kwento lang. Hindi biro. Nandito kami sa gitna ng mga nilalang na gutom na gutom at kami ang kanilang handa sa pista. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Sa labas, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, nakita ko ang tunay na anyo ng mga tao sa baryo. Isang babae ang naglalakad, pero hindi na niya kasamang kalahati ng katawan niya. Sa may bubungan, may isang nilalang na naglaladlad ng malalapad na pakpak. Ang mga kukoy mahahaba at matutulis. Sa lupa, may isang hayop na kasing laki ng kambing pero payat. Nakatiklop ang katawan na parang daga. Ito ang sigbin. Sa di kalayuan, may dalawang matandang lalaki. Mabagal silang gumagalaw pero nang mapansin nila ako, tumingala sila sabay labas ng mahabang, itim na dila. Ito ang unggo, mga matatandang aswang na minsan mas mapanganib sa mga bata. At higit sa lahat, naramdaman ko ang pag-uga ng lupa. Mula sa dilim, umuusbong ang isang higanting nilalang, matangkad, maitim, at bumubuga ng mabahong amoy, isang agta. Hindi ko alam kung paano ako nakahinga. Bumalikwas ako mula sa bintana at binulungan si Laika. Laika! Gising! May mga aswang sa labas! Napabalikwas siya, putlang-putla. Si Isay, tahimik pa rin. Pero ang buong katawan niya, nanginginig na.
Anong gagawin natin?
Bulong ni Laika habang hawak ang braso ko. Nanginginig ang kamay. Biglang narinig namin ang sigaw ni Nanay Lita, ang ina ni Isay.
Mga anak,
Sabi niya, paos ang boses.
maghanda na kayo. Kailangan nang simulan ang kapistahan.
Lalo akong kinilabutan. Doon ko naintindihan si Isay. Hindi siya ordinaryong taga-baryo. Bahagi siya ng baryo. Takbo! Sigaw ko kay Laika. Nagmamadali kaming lumabas ng kwarto at naghanap ng bintana kung saan walang aswang sa labas. Habang si Isay nanatiling nakaupo sa sahig, hindi man lang lumingon. Sa labas, malamig ang hangin pero nagbabadya ng panganib. Puro itim ang paligid, ang liwanag ng buwan sinasapawan ng naglalakihang nilalang. Dumiretso kami sa makipot na eskinita sa gilid ng bahay. Sa bawat hakbang, ramdam ko ang lupa na tila umaalon sa bigat ng agta na sumusunod. Sa itaas namin, lumilipad ang mga manananggal at wakwak, ang mga tiktik, sumusutsot. Dinig ko ang mahabang dila nila na tila sinusundot ang hangin, hinahanap kami. Sa bawat kanto may mga sigbin na nakatungo, nag-aabang. At mula sa malayo naririnig ko ang tunog ng mga balbal, mga nilalang na naghuhukay sa lupa para sa mga sariwang bangkay. Nakarating kami sa isang abandonadong kubo. Doon kami nagtago. Hinawakan ko ang kamay ni Laika. Pareho kaming halos hindi makahinga.
Anong gagawin natin?
Bulong niya. Wala tayong laban sa dami nila. Kailangan nating makalabas sa baryo, sagot ko. Pilit pinapakalma ang sarili. Bigla, isang sigaw mula sa labas.
Laika!
Boses ni Isay. Malamig! Malalim, parang hindi na siya. Huwag kang lalabas, bulong ko. Pero nakita ko sa mga mata ni Laika ang pag-aalinlangan. Masyado siyang mabait. Ayaw niya maiwan si Isay. Bigla siyang tumayo.
Sandali lang, Jonas. Kailangan natin siyang iligtas.
Hindi ko na siya nahawakan. Mabilis siyang lumabas ng kubo. Sumilip ako mula sa siwang ng dingding. Nakita ko si Laika. Tumakbo siya papalapit kay Isay na nakatayo sa gitna ng kalsada. Nakangiti si Isay, pero ang ngiti niya malawak, baliw. Sa likuran niya, dahan-dahan lumalabas ang mga aswang. Ang manananggal na walang kalahating katawan. Ang agta na halos punuin ang buong daan. Ang sigbin na dahan-dahang umuungol. Laika! Sigaw ko. Huli na. Sa isang iglap, tumalon ang manananggal bumagsak kay Laika. Naghalinhinan silang pinaghahatian ng katawan niya.
Isang pira-pirasong sigaw ang umalingawngaw sa gabi. Hindi ko na kayang tingnan. Tumakbo ako palayo. Hindi na lumingon. Habang patakbo, nararamdaman ko ang lupa na gumagalaw sa ilalim ko. Mga balbal, sumusubok na hilahin ako pababa. Hinampas ko ng isang tubo na napulot ko sa gilid ng tinaguan kong bahay. Tumalsik ang isang kamay ng balbal. Sa isang kanto, bumungad ang isang matandang unggo. Nakalawit ang dila, ang mga matay puti, walang itim. Sumiksik ako sa gilid ng isang puno. Pigil ang hininga. Ramdam ko ang pagdaan niya sa tabi ko. Ang amoy ng bulok na laman, sumisingaw sa paligid. Hanggang sa isang himala, nakita ko ang maliit na kalsadang papalabas ng baryo. Wala nang oras para mag-isip. Tumakbo ako, takot na takot, habang ang mga anino sa paligid ay nagsisimulang sumunod sa akin. Mula sa langit, narinig ko ang matinis na sigaw ng wakwak, ang malahayop na alulong ng mga sigbin, ang ungol ng mga balbal at agta. At habang kumakaripas ako sa dilim, isang boses ang narinig ko. Ang boses ni Isay, malamig, humahabol sa akin.
Jonas, bumalik ka! Kasama ka sa pista!
Hindi ko siya nilingon. At sa huling hakbang, tuluyang nakalabas ako sa hangganan ng baryo. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat. Pagkalabas ko sa hangganan ng Barangay San Roque, hindi ko na alam kung paano ako nakatakbo. Basang-basa ako ng pawis, puro gasgas ang balat ko, at nanginginig ang buong katawan. Tahimik ang paligid. Wala nang habol na yapak. Wala nang aninong sumusunod. Isang madilim na highway ang sumalubong sa akin. Isang tanda na nakatakas na ako. O yun ang akala ko. Nakita ko ang isang lumang waiting shed sa gilid ng kalsada. Doon ako napaupo, humahabol ng hininga, hawak-hawak ang tagiliran kong sugatan sa mga tinik sa gubat. Nasa kalagitnaan ako ng pagpapakalma ng sarili nang may dumaan na isang pick-up truck. Luma. Kalampag ang makina. Huminto ito sa harapan ko. Lumabas ang isang matandang lalaki, nakasombrero.
Anong ginagawa mo rito, iho?
Tanong niya. Gusto ko sanang magsalita pero pagod na pagod na ako.
Sumakay ka na.
Sabi niya.
Baryong yon! Delikado ron! Hindi na dapat pinupuntahan yon.
Hindi na ako nagdalawang isip. Sumakay ako sa likod ng truck. Habang umaandar kami palayo, unti-unti akong nakaramdam ng kaunting pag-asa. Mga ilang minuto pa lang kami bumibiyahe nang mapansin ko ang paligid. Walang ilaw, walang ibang tao. Parang umiikot-ikot lang kami sa parehong daan. Napatingin ako sa salamin. Sa likod ng truck, nakita ko sila, si Isay, at ang mga nakangiting anyo ng mga taga-baryo.
Sunod-sunod silang sumusunod sa amin. Nakalutang, nakayuko, ang mga mata itim na itim, ang mga bibig, walang laman kundi ngiti. "Manong," nanginginig kong sabi. "Pakibilisan po." Ngumiti lang ang matanda. Isang mahabang pilit na ngiti, at doon ko napansin, ang mga kuko niya mahahaba at madilaw. Ang leeg niya may tatak ng itim na ugat, at sa gilid ng bibig niya, dumadaloy ang laway na parang gutom na hayop. Hindi siya tao. Isa rin siya sa kanila. Biglang kumabig ang truck at bago ko pa maitulak ang sarili ko palabas, nasa harap na kami ng isang maliit na simbahan. Sira-sira, wasak ang kampanaryo. Nagmadali ako bumaba ng truck. Ang paligid, puno ng mga nilalang, mga dating anyong tao, ngayon mga halimaw na uhaw sa laman. Wala na akong kawala. Biglang bumukas ang pintuan ng simbahan. Isang matandang pari ang lumabas, payat, putlain, tila bangkay. Pero sa kamay niya, may hawak siyang malaking krus na gawa sa matandang kahoy. "Pasok!" Sigaw niya. Hindi na ako nag-isip. Tumakbo ako papasok at pagpasok ko, isinara niya ang pinto ng simbahan. Sa loob, puro kandila ang ilaw, amoy insenso at usok. Maraming altar pero sira-sira na, parang matagal nang iniwan. "Ikaw ang huling bisita," sabi ng pari. Mababa ang boses. Naupo ako sa isang lumang bangko, hindi ko na kayang tumayo. Nanginginig ako habang pinagmamasdan ko ang bawat sulok ng simbahan. "Manatili ka dito hanggang sa pumutok ang araw," utos ng pari. "Kung hindi, kakainin ka nila." Tumango lang ako. Walang lakas. Habang lumilipas ang oras, naririnig ko sa labas ang pagbundol, pagkamot sa pinto, at ang malalalim na halakhak. Naroon si Isay at ang buong baryo. At sa wakas, nagliwanag ang paligid. Umaga na. Pagbukas ko ng pinto ng simbahan, wala nang bakas ng mga nilalang. Tahimik ang kalsada, malinis ang hangin. Buhay ako. Naglakad ako papalayo hanggang makarating sa bayan. Doon ako humingi ng saklolo. Nagpahatid ako sa pulis, sa ospital. Doon ko nalaman ang mas nakakasindak na katotohanan. Ang Barangay San Roque, hindi na umiiral. "Matagal nang wala yon," sabi ng matandang pulis sa istasyon. "Sumabog ang baryo na yon mga sampung taon na ang nakaraan. Isang malaking sunog, walang nakaligtas." Nanigas ako. "Hindi po, galing po ako doon," sigaw ko. Nagkatinginan ang mga pulis, parang nakakita sila ng multo. Isa sa kanila, mahina ang boses, sinabi, "Kung ganon, iho, hindi ka na dapat buhay."
Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na kinakatakutan.